Tay, ano sira ng bike mo?
Kadena.
Kadena?
Oo, nakadena eh.
Naputol?
Opo.
Meron akong kapandugtong dito, tay.
Hindi.
Bigay ko na lang sa iyo. Saan ka pa ba uuwi?
Kapila-pila pa, layo pa.
Pila-pila.
Opo.
Naku, layo pa nun.
Layo pa.
Igilid mo muna rito tayo.
Hindi, ano na ito talaga.
Ha?
Isang buong kadena kulang eh.
Hindi, meron ako rito, tay. Kasi meron akong baon ditong kadena ng bike.
Sige.
Nagre-rescue ako ng mga bisikleta eh.
Sige, salamat po. Salamat po.
Malayo pa kasi yung lalakarin mo, tay. Kasi gagabihin kapag lalakad din, papalubog na araw, oh.
Kaya nga po. Salamat, salamat po.
Dito mo muna tayo. Yan.
Wala na ito eh.
Pati nga ako, tay.
Wala na ito. Rekta lang gagawin eh.
Ah, wala na tong cambio.
Wala na, wala na.
Nakarekta na yung kadena mo.
Oo, rekta na lang.
Nasaan na yung kadena mo?
Eh, nawala nga po eh. Nabuto na nga po eh.
Naputol.
Oo, wala na. Kaya nga.
Eto, tay. Meron ako rito eh. Dali lang ah.
Boss, baka ano, wala akong pang ano ba, wala akong pang ano ba, pambayad po.
Ha? Pambayad? <laughs> Ay, hindi pa ako naniningil, tay.
Hindi, baka ano ba, eh, mahina po.
Hindi, wala pong bayad, tay.
Mahina po yung wala. Pakabuti niyo naman.
Ayun. Eto, buhay pa yung kadena ko.
Opo, napakabuti ng tao sa akin. Maraming salamat po sa inyo.
Eh, papunta kasi kami ng bayan. Eh, nakita namin eh, ay, palubog na araw, naglalakad pa kayo eh.
Kaya nga po eh.
Eto, meron naman akong kadena. Eh, pang-rescue ko kasi ito. Gagawin natin tayo, irerekta ko na lang para lang makauwi ka.
O, rekta na lang, o, rekta na lang. Makauwi lang po ako.
Ngayon, ilalagay ko na lang sa magaan para hindi ka hirap magpadyak pag halimbawa pataas.
Opo. Oo, sige.
Pang ilan gusto mo ilagay? Gitna na lang.
Ay, medyo mabilis po para ano.
Kasi pagka mabilis, ilalagay dito sa malaki at saka ito maliit.
Oo, sa malaki. Ayan. Oo, ayan.
Yun nga lang, pagdating niyan sa ahon, bababa ka niyan. Hindi mo kakayanin yan ipadyak.
Ah, hindi ba?
Pero kapag ka naman magaan, kaya niya umahon, <laughs> pero pagka nasa flat, mabibitin ka sa bilis kasi nga magaan. Pero pagka ito, maganda niyan, igigitna ko na lang.
Sige, bahala po kayo. Oo, ano po maganda. Maraming salamat.
Igigitna ako para hindi siya gaanong mabigat, hindi siya gaanong mabilis.
Ganun pa man po, nagpapasalamat ako sa inyo ng marami po.
Saan pa ba kayo galing, tay?
Galing po ako sa Kalumpang.
Saan po kayo galing?
Kalumpang.
Ah, Kalumpang.
Opo, Kalumpang.
Ah, ano pong sadya nyo ron?
Eh, gumawa po ako eh.
Gumawa ng bahay?
Bahay po, bahay. Opo.
Ah, construction worker kayo?
Opo.
Tapos pauwi na kayong pila-pila, nakabike.
Pauwi na po, oo, pila-pila. Opo.
Eto tay, gagawan ko ng paraan to para magamit mo siya pagpasok. Ito tatanggalin pag ganyan. Tapos idudugtong to.
Nakabala pati kayo sa po, basta niya sa ano.
Hindi, okay lang yun tay. Kasi hindi ko kayo matiis eh. Papagabi na, naglalakad pa kayo eh.
Salamat. Maraming salamat po.
Ah, babawasan ko lang yung kadena.
Eh, may mga natitira pa mga taong tulad nyo na may mga mabubuting loob.
Ah, marami pa po yan tay. May
Sana marami.
kailangan lang ng ano, konting simpatya sa tao. Mabilis lang naman yan eh.
Alam po yan ng Panginoon.
Ah, putulan natin kasi masyadong mahaba.
Talaga yung ano, timing ano. Talaga naman pagka ano,
Masyadong mahaba eh. Pero kung may cambio to, sakto tong kadena. Eh kaso, kailangan bawasan kasi irerekta na natin.
rekta na rekta, magamit lang.
Mahalaga lang makauwi ka eh.
Makauwi ako sa amin.
Anong oras ka na makakarating pagka nilakad mo yan?
Baka mga kulang-kulang 9:00. Gabi.
Lipas na hapunan mo pagka ganun.
Wala na, baka tulog na yung aking dadatnan doon.
Ba't di nyo naisipan na ano, isakay ng tricycle yung...
Wala nga po <laughs> pambayad.
Ah, wala kayong pambayad.
Wala po, wala pamasahe.
Ibig sabihin, bubunuhin nyo talagang lalakarin yun.
Buno talaga, oh, sasakripisyo ko na.
Tapos, ito yung pandugtong. Tay, pahawak ako niya na. Ito yung pandugtong niya. Ito yung pandugtong.
Sige, saan po kayo? Sige, saan po kayo?
Ay, dyan lang kami oh, sa unahan. Eh, nakasalubong namin kayo nagtutulak eh.
Wow.
Eh, anong oras na? Ah, tay. Testing muna natin. Ah. Tay, paangat ako.
Sige.
Okay. May preno ba to?
Meron. Meron.
Testing muna natin.
Oh, sige.
Antay, okay na.
Okay na yun. O, paano, maraming salamat.
Makakauwi ka na nito.
Maraming salamat po ah.
Wala nga naman po tay, wala nga naman po. Ang mahalaga, makauwi ko kayo kasi gabi na eh.
Maraming salamat po. Okay, salamat po, marami.
Sige po.
Salamat pare ah.
Wala nga naman po, wala nga naman. Ingat po sa biyahe, tay. Ah, tay, yung <laughs> helmet mo, isuot mo yung helmet mo. Para sa safety mo yan eh. Yan. Sige tay, ingat po.
Okay na?
Okay na.
Hindi na siya buga.
Okay ka na, tay?
Okay, maraming salamat po.
Wala nga naman po. Ingat po.
Kailangan po.